Shout out, uh. shout, out, shout out tatay. Shout Ayo. out tatay. Shout out. Okay. Yeah. Okay. Busog na po kami ni Kaloy. Nilakad na kami, no? Isang yeah. kilometro, oh. Naglugaw kami. Oh. Ngayon, may baon pa kami ng lugaw at saka etlog ni Kaloy. Oh. Ah. Yeah. Pahinga muna kami. Shout out kita, tay. Sa nanay, Shout out. Tay tay pa. Send out, <laughs> busog kami, nakaupo kami sa kalsada. Ayun. Ah, sa ahon. Doon kami galing ngayon, diyan sa pababa. Doon na kami bahay sa may barangay. Okay na. Lalo, lalo. Tingpon na tayo. Lalo. Ha? Ayun, uh, busog si Kaloy, Nakaubos ng isang mangkok ng lugaw. Di <laughs> like, na Apa? Mm -hmm. uh, Iwan ko no, na, sama na. Shout out ka mo na sa tayo. out! Shout out! Shout Yan ang pinakabonso na apo ni eh, Lolo Kidlat, dalawang taon. Oh. <laughs> oh. Ayan na. Okay na. 10-4, 10-4, 10-4 na po. <inaudible>